Welcome sa buhay natin bilang tindera. Mamimili ka talaga halos araw-araw kahit na pakonti-konti lang. So first time ko nga palang magbenta nitong Jack and Jill Quick Overload. Isang balot lang yung aking binili. So magdi-display tayo ng ating mga konting pinamili. Sa buhay natin, huwag tayong matakot simula ng isang negosyo o business. Ang katakutan natin ay magtrabaho tayo ng 30 to 40 years para sa ibang tao. Sa business, pag masipag ka, malaki ang income o kita. Sa employment, kahit anong sipag mo, pareho lang kayo ng sahod ng tamad mong katrabaho, di ba? <laughs> Kaya mas mabuting kaibiganin ang business-minded kaysa sa chismis-minded, o di ba? <laughs> Sa chismis-minded, wala ka na ngang income, mababarangay ka pa, o di ba? Ang saklap no, nakakaloka, di ba? <laughs> Real talk, sa sarili mo lang nakasalalay ang pag-unlad ng buhay mo. Hindi sa magulang, hindi sa mga kamag-anak, o lalo na hindi sa mga ibang tao. Real talk, di ba't mas masarap mabuhay sa mundong ibabaw nang hindi tayo umaasa sa ibang tao o lalo na sa mga kamag-anak? Matuto tayo maging independent, maging masikap sa sarili, sa buhay natin dahil hindi habang buhay na meron tayong malalapitan o masasandalan.
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.